Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Ngayon, uh, ito yung continuation ng video natin nakaraan about sa Fernandes guitar. And of course, uh, tulad ng sinabi ko, once na dumating lahat ng aking uh, kailangan ng mga pyesa para maayos natin yung ating Fernandes guitar, eh magvi-video ulit ako ano, para i-update kayo. So, as of now, makikita ninyo, nandito na yung lahat ng kailangan natin. So, ito yung ating shielding, no? Tape. So, dumating na siya ngayong araw lang, uh, which is September twenty-four. So, karating lang talaga. Tapos ito, nakaraan pa ito dumating. Ito yung ating Gotoh na bridge saddle. So, legit ito. Sakto ito na pamalit dun sa Fernandes na bridge saddle kasi yung bridge saddle nung nakaraan ay binili ko lang, mura lang yun sa ano lang, yung parang mga mga imitation lang, no? Ito kasi ano to, legit to kasi yung original na bridge saddle ng aking Fernandes ay Gotoh rin. Itong ito yun. Kasi walang pinagkaiba, itong ito yun. So maraming salamat at nakakita ako ng katulad talaga niya, as in parehas na parehas. Pati brand parehas. Yan. Tapos dumating na rin yung iba, yung ating knobs. So actually dalawa ngayon na order ko. Hindi ko naman kasi alam na set of two pala ito. But okay lang, magagamit natin to in the future, ano? So i-keep ko lang ito. Tapos yung ating tip, yan, switch tip para dun sa switch, no? Sa five-way switch ng ating gitara kasi wala na yun eh. Tapos ito yung importante, yung ating potentiometer. So yan. So yung potentiometer na to ay medyo malaki. Pero yung ano niya, sakto naman, two hundred fifty K. So sakto naman siya. So walang problema. Uh, gagawa ko na lang ng paraan. Tapos ito yun para sa uh, pang-adjust ng ating humbucker pickup. Kasi kailangan ko na rin palitan kasi kinain na ng kalawang. Ito naman yung para dun sa cover nung uh, pickup sa humbucker. So yan. So pinapalitan natin pati screws kasi uh, kinalawang na talaga siya. So yun. Simulan na natin siguro ang pag-ayos. So ngayon pinapainit ko na itong ating uh, soldering iron. And then once ang uminit na yan, uh, simulan na natin ang pag-ayos ng uh, gitara. So uh, susubukan ko matapos siya to, uh, today. Uh, kung hindi, eh, continuation natin, uh, continue natin hanggang bukas. So siguro yung time-lapse ko na lang para mabilis tayo, ano? And then if may mga information tayo na kailangan ihayag, eh, I-edit ko na lang itong uh, video para time-lapse, tapos information, tapos time-lapse ulit. Pero kung wala naman, uh, dire-diretso lang natin time-lapse para makita ninyo kung paano ko tinatrabaho yung pag-repair. So, ito na.
Ilang beses tinanong, maraming tanong, kung saan na ba ang puso ko ngayon. Maraming dumaan, problema at pangamba, hinanap ang tunay na ako. Sugal ang buhay, siyang alam ko, hindi mo alam ang bukas ang ngayon. Hindi hinanap, hindi pinangarap, hindi ko inakala, ikaw na pala. Wala nang hanapin pa, hindi na mangangailangan pa. Maligaw man ang landas, iniwan ang lahat, basta't ikaw ang aking tanan. Sinabi ko noon, sasabihin ko ngayon, kung gaano ang pag-ibig ko sa'yo. Hindi nagbabago, walang dulo ito, kaya sasabihin ko sa'yo, wala nang hanapin pa, hindi na mangangailangan pa. Maligaw man ang landas, iniwan ang lahat, basta't Ikaw ang aking tanan. Wala nang hanapin pa, hindi na mangangailangan pa. Maligaw man ang landas o iniwan ang lahat, basta't ikaw ang aking tanan. Basta't ikaw ang aking tanan. Umaga na naman, gising na, at ako'y papasok na sa eskwelahan. Nang ako'y pumasok sa eskwela, bigla akong sinigawan. Hoy, tare! Late ka naman? Hmm. Palagi na lang po akong sinisermonan. Umaga, tanghali at maging sa hapon. Di na ba po kayo magsasawa? Baka sa susunod. Aray ko! Bakit sir? Late na naman po ba ako? Maawa naman po kayo. Sinisikap ko naman na hindi mahuli. Pagkat gusto ko naman pong mag-aral, marami rin akong pangarap. Yun nga lang po ang aking kahinaan, palaging late. Alam nyo ba na ako'y tuwang-tuwa pag nakakapasok ako nang hindi nahuli? Natutuwa ako pag pinalakpakan at sinasabi, "What a miracle! Di ka late ngayon ah." <laughs> Maawa naman po kayo. Sinisikap ko naman na hindi.
So, magandang araw sa inyong lahat. Uh, ngayon ay September twenty-five, no? And actually, nakatulog na ako. Hindi ko na na-videohan yung ibang uh, ginawa ko dito sa guitar. Uh, kasi inantok na ako at uh, yon, medyo napagod na, no? So, para mga around one thirty A M na ako nakatulog kagabi. So, ngayon, tinapos ko na siya kaya ng umaga. So, hindi ko na na-videohan, ano, medyo na busy. So, ang nagawa natin so far is naikabit na natin yung Goto na bridge saddle. Yan. Tapos, set up ko na rin to at na-intonate. So, hindi na siya, ano, magandang intonate, uh, intonated na siya. Tapos, lalagay ko na yung mga bagong pots. So, yan. Tapos, yung switch tip, ayan na. So, yung switch tip niya medyo maluwag. So, kailangan ko siyang i-suportahan ng uh, glue para dumikit. So, yeah, so far okay na. Yan. Tapos, uh, yung electronics niya na naayos ko na rin. Nagawa ko ng paraan. So, yan. So, ngayon susubukan natin, no? Yan. Tapos, na-set up ko na rin to ayon sa gusto kong uh, height ng string. So, yan. Yan. Medyo sisipon ako. Ayan.
So, yan. So, kung naririnig ninyo, you know, less yung hum niya, no? Kasi naka-shielding na to. So, nakita niyo naman dun sa time-lapse natin na naka- uh, kinakabit ko yung shielding kagabi. Although, uh, masasabi ko na hindi siya totally uh, nawala yung hum. Kasi kung isasagad ko yung volume, yan. O, meron pa din, no? Yan. Meron pa rin siya. Yan. May hum pa rin siya konti, pero mas okay na siya kumpara nung last time. Ito, nakasagad ang volume eh. Pero hindi naman natin sinasagad yung volume lagi sa amp. So, yun. Pag nakasagad lang yung volume, medyo ramdam mo talaga yung may hum pa rin. Pero hindi siya tulad nung dati, nung bago ko nilagyan ng shielding to na totally kahit konti lang yung volume mo, medyo maano talaga yung hum niya. No? Dahil siguro sa pick up niya, malakas kasi yung ano niya. So, try ko rin na i-adjust pa tong pick up. Na-adjust ko na to do, pero i-try kong i-, ano, i-readjust and see if malesen pa yung hum. But, uh, sabihin na natin, let's say, eighty percent ng hum ng gitara. Or eighty to eighty-five percent, or eighty, let's say eighty o eighty-five, ay uh, nabawasan nung naglagay tayo ng shielding. So, magandang ano yun, magandang sign kumpara talaga dati. Yan, no? Yan, no? May hum pa rin siya. Yan. May hum pa rin, pero hindi na siya sing lakas. Tapos malakas yung volume ng ano. So again guys, uh, thank you so much sa uh, pag uh, panonood. At uh, of course, uh, we'll see you next time. Okay? Uh, sa may mga tanong, comment lang, and of course, uh, gagawin natin ang lahat para masagot yan. No? So, uh, siguro may mga i-check pa ako dito, and then uh, if uh, may mga updates ako about sa guitar, uh, sabihan ko kayo. So, see you next time. Bye muna.